Yan po, nakikita nyo, kumukulo na. Ilalagay na po natin ang noodles sa sopas. Yan po, nakikita nyo po na kumukulo na. At ilalagay ko na ang Fiesta Noodles. Yay! Woo! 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 Thank you, Fiesta. Haluin po natin para hindi magdikit-dikit ang noodles. La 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 la. Mga tugs, medyo hinaan po natin ang apoy. Ginagaya ko si DJ. <laughs> Mga tugs, hinaan po natin yung apoy. Dahil nakikita niyo po, medyo lumalakas po yung kulo ng tubig. Baka po umapaw kasi mga tugs. Tandaan niyo po yan, mga tugs. Mga tugs, commercial po muna. Ito po, si Ninoy. Ah! Tada! Si Ninoy po ang aming taga puksa ng tumutulong tubig sa bubong. Yan po ang tumutulong tubig galing sa bubong, mga tubes. Nakikita niyo po yan. At yan po si Ninoy, expert po siya sa pagpuksa ng mga tulo sa tubig sa bubong. <laughs> Tama ba yung sinasabi ko? Yan. Expert! Expert!